Po, we're here at Ilagan!
Yay!
Welcome to Ilagan! Welcome, welcome, welcome! Presyo dito!
Ah, ang, ang linaw dito, oh.
Naglagto na kito. Ay, there, but... Hello!
Yan, ano masasabi nyo?
Hi guys! Um,
Yan, agtuntunodan apo. Dito apo tagi jay kwa.
Ayun po, nagluluto po kami ng ano, Sarah Bay Sub.
Naiimas.
Ayan.
Yan, yan yung cook, ano, cookery namin.
hindi mo na natin.
Cooker. <laughs> Cooker. <laughs>
Tanggalin mo yung may alak ha.
Yes, hindi siya nabidyohan as in.
Parang sinabi mo, narinig.
Okay lang.
Hi guys!
Okay lang naman may alak, wala
Ay, magandang lightning dyan, oh.
We're here in City.
May salt yan?
Neng, picturean mo kaming tatlo. Na naman. Ise!
Ayan.
Ang ganda ng cellphone mo, friend.